Basta mga kabayan. Welcome back sa ating channel sa Montreal. 5:35 ng umaga. Biyernes, January 5. Temperature natin, sobrang lamig ngayon. Negative 12. Feels like 17. Ibig sabihin, totally negative 17 yung temperature natin ngayon. Ito yung pinakamalamig ngayon. So, kailangan takpan natin. Kasi magka-crack yung bibig natin, magkasugat-sugat. Pero kung may lip shiner ka o lip gloss, maganda. Kasi para maiwasan yung bitak-bitak ng bibig, kasugat-sugat. Di naman yung basta ano ka lang, nakabalot ka lang. Oo, malamig. Pero nakabalot ka. May magle-left ka na sa likuran. Meron nga. Naririnig ko may, buti na lang mauna tayo. Ayan o, yung snow nagiging ice na. Kintab-kintab. Madulas yan. Tingnan na. Yung basura. Basurahan dito. Sige mga kabayan, sakay muna tayo sa bus. Kakababa lang natin, kabayan. Ayan. So yan, kita na yung sahig. Ayan, madulas yan dito sa gilid. May naglalakad sa likod natin. So, na tayo ng gloves. Ayan, sinasalo niya yung likod niya.
Tawid na lang tayo sa ano, traffic light. Sinasayad niya yung sapatos niya kasi para kumagat dun sa sahig. Madulas. Nag-iingat kasi yung matatanda. Yung mga Hudyo, hindi yan sila nagbabalot eh. You know, hindi yan sila nagko-coat. Nag-aano yan sila, nagwa-warm. Yung ano lang, yung alam mo yung suot na warmer lang. Yan ang suot nila. Makapal din yun. Pero hindi enough yun. Hindi katulad nitong jacket na pang-coat talaga. Na ano, protection talaga. Gusto ko sanang tumawid doon sa kabila, pero baka mamaya may magle-left turn na naman galing dito sa gilid, sa kaliwa, pagtawid ko doon sa kabilang side. Kasi baka mamaya, nakaraan, muntik na tayong ano, mabangga. Kaya kasi may mga siraulo na driver. Tingin-tingin tayo sa likod. Kasi baka may magle-left turn na naman. Amoy damo yung bus. Legal na kasi dito eh. Kaya malaya silang gumamit ng damo. Yung amoy niya parang, sorry sa kumakain, parang ebs. Parang ibak. Baho. Ito yung super lamig ngayon. Negative 17. Ako hindi naman ako, konti lang yung naramdaman kong lamig. Kasi pag nakasuot ka naman ng pang ano mo, pang cold resistant mo, hindi ka naman lalamigin. Tulad nito yung sapatos ko, naka safety shoes to. Ginagamit ko pang ano, pang winter boots. Kasi ano din siya, makakalaban siya sa lamig.
Tapos yung pantalon natin, naka ano tayo ngayon. Naka 3 layers tayo ngayon. Yung sa loob yung parang leggings. Yan, tapos <clears throat> pantalon. Tsaka yung ano, winter pants. Ganun din yung ano, ganun din yung coat. Yan yung coat ko. Naka ano din to? Tatlong layer dito. Kasi hindi ka pwedeng ano, para hindi tayo lalamigin. Tsaka yung damit mo sa loob, i-ano mo, i-insert mo yung ano, yung mga inner shirt mo. Kumbaga tuck in mo. I-insert mo yung mga yung ano mo, ang upper clothes mo para hindi ka lamigin. Sige mga kabayan, mamaya ulit. Sige mga kabayan, kakalabas lang natin sa trabaho. Bumaba yung, medyo tumaas ng konti yung temperature natin. Yung temperature natin ngayon ay negative 11. Bumaba ng konti. Negative 7 pero feels like 11. So parang 11 na rin yung negativity niya. Kaninang umaga sobrang lamig. Kita niyo yung snow. Kanina sobrang lamig. Kaninang umaga negative 11. Feels like negative 15. So, ibig sabihin negative 15 kaninang umaga. Yeah. Hintayin natin yung sasakyan na pumasok bago tayo tatawid. Yeah. Kasi hindi ko alam kung saan siya papasok eh. Para safe. Bagay dito, priority din naman yung tao. Tumitigil yung sasakyan. Pero hindi pa rin tayo wag pa rin tayo magkampante kasi baka mamaya meron kasi nangyayaring ganun eh. Kampante sila. Tapos mamaya maya nagulat na sila. Mababangga na sila ng sasakyan.
Yan, naka-gloves tayo ngayon. Ayan. Hindi ko dala yung action camera ko. So hanggat mahawakan ko yung ano, yung cellphone, hawakan natin. Nakatagal din yung isang kamay ko na may gloves. Negative, almost 1 minute din siya. Pero yung gloves na gamit ko, hindi siya pwede pang matagalan. Hindi siya pwede pang matagalan. Pero yung resistance niya is ano lang, negative 5 ganyan, or positive 1 lang. Yan ang yung resistance ng ating gloves, yung aking gloves. Pero pag sobrang lamig yung cellphone natin, yung cellphone ko, hindi pwedeng i-expose din ng matagal to sa sobrang lamig din ng ganito. Like 15 minutes, hindi pwede. Kasi nagkakaroon ng malfunction yung mga features ng cellphone pag sobrang lamig. Kahit ng ganito, na kahit hindi mo nabasa, no? Pero ano pa rin, huwag naman yung sobrang tagal. Pero pag ganito, kaya pa naman. Huwag lang masyadong matagal na expose. Pero pag mga Action Pro, probably kaya nila na tumagal. Ayun o. Ayun, may nagja-jogging pa rin. Ganun kaseryoso yung mga tao dito na nagja-jogging. Kasi yung mga tao dito halos healthy. Karamihan nila maging healthy. Kahit na ganito kalamig, may nagja-jogging. Basta may ano lang yung suot nila, yung windbreaker. Windbreaker na jacket. Yung suot ko ngayon tulad nito, windbreaker tawag ito.
Kasi bakit tinawag na windbreaker? Yung hangin kasi, hinahati niya lang yung hangin. Oh, hindi siya magpipenetrate doon mismo sa loob. Hindi, may dumaan. Yan, may nagbibisikleta pa nga. Nagulat ako doon. Yan, pag mga jacket mo, windbreaker, oh, maganda. Kahit ano, basta huwag ka lang sumuot ng warm na clothes, kailangan yung suot mo yung coat talaga. Yung ganito. Yan. Yung parang ano siya, makintab. Yan yung windbreaker. O, sige mga kabayan, sasakay muna tayo ng bus. Kami tayo mga kabayan. Ito yung bus kaya nandiyan na. Lakas-lakas ng loudspeaker ng phone ng babae. Sa sasakyan. Bagay dito, walang pakialaman dito. Walang pakialaman dito. Kahit malakas pa yung cellphone mo sa loob ng sasakyan, walang pakialam sila. Mag-ingay ka. Kasi walang pakialaman dito eh. Anyway, yung mga kabayan, yan, puti na yung mga sahig ng kalsada. Itong namumuti na to, mga ano to, asin. Asin niya na natuyo. Kaya para hindi, kaya pag nag-snow ulit, hindi na masyadong ano, hindi na kailangan buhusan pa ng asin ulit. Depende pag marami pang asin, lalagyan nila ulit. Bubuhusan nila ulit ng asin. Dun sa pwesto ko talaga, dun sa trabaho ko talaga na lugar, ang lamig talaga doon. Paglabas mo, bumubuga sa'yo, mainit na hangin. Kaya, ano eh, sobrang lamig. Pero dito, okay lang dito eh. Pwesto na to.
Tumitingin sila sa camera ko eh. Pasimple lang tayo. Hindi nila alam kumukuha tayo ng ano, nagba-vlog tayo. Ito, may circle dito, mga kabayan, no? Yan, yung triangle. Ibig sabihin yan, yield. Mag-yield din ka. Yan, magdandahan ka. Hindi naman totally stop, magdandahan ka kasi kung liliko ka, magsi-slow down ka. Yan yung yielding. Sa gilid yun. Tsaka dito, sa bus stop. Ayan, may babae nakahintay sa bus stop. Hindi, pag bababa ka, hindi ka pwedeng bumaba dito. Hindi ka pwedeng mag-park. Kasi sa bus yan. Pag-aari yan ng bus, yung dito sa tapat ng babae. Hindi ka pwede mag-park yan kung may sasakyan ka. Bawal yan. O sige, mga kabayan, kita-kits ulit tayo sa aking vlog. Ingat kayo.